Isang pinagpalang araw po sa inyong lahat. Tayo ngayon ay makikinig sa salita ng Diyos. At sana po ito'y tunay na maging gabay. Gabay sa isang buhay na ganap, isang buhay na kaaya-aya. Si Father Mario Sobrejuanite po ito, kasama ninyo.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Kawawa kayo! Ipinagtatayo ninyo ng magagarang libingan ang mga propetang pinagpapatay ng inyong mga magulang. Sa ganitong paraan, kayo na rin ang nagpapatunay na sang-ayon kayo sa mga ginawa ng inyong mga magulang, sapagkat sila ang pumatay sa mga propeta, at kayo naman ang nagtatayo ng libingang puntod ng mga yaon. Dahil dito'y sinabi rin ng karunungan ng Diyos, magsusugo ako sa kanila ng mga propeta at ng mga apostol, ang iba'y papatayin nila at uusigin ang iba. Sinasabi ko sa inyo, lalagpak sa lahing ito ang parusa dahil sa kanilang ginawa. Kawawa kayo, mga dalubhasa sa kautusan, sapagkat inalis ninyo ang susi ng karunungan. Ayaw na ninyong magsipasok, hinahadlangan pa ninyo ang mga nagnanais pumasok. At umalis si Jesus sa bahay na iyon. Pagsasadiwa. Magsusugo ako sa kanila ng mga propeta at ng mga apostol. Ang iba'y papatayin nila at uusigin ang iba. Masasabing tunay na rebolusyonario si Jesus sa kanyang panahon, sa ginagawa niyang paglalantad sa mga pagsasamantala, panggigipit at panluloko ng mga Pariseyo at guro ng batas sa mga Hudyo. Kaya nga, kumukulo ang kanilang mga dugo sa kanya at walang hinahangad kung di siya ay mabitag at mapawalang bisa sa kanyang mga tagasunod. Pero handa si Jesus sa anumang masamang balakin ng mga kaaway sa kanyang mga propeta at apostol. Buo rin ang mga loob ng labindalawang tinawag ni Jesus. Nang tanungin niya ang mga ito kung ibig ding umalis gaya ng ginawa ng iba, sumagot si Simon Pedro, "Panginoon, kanino kami pupunta?
Mga salita ng buhay magpakailanman ang meron ka.
Ang inyo pong narinig ay mula sa isang ama na walang hangad kundi ang kabutihan ng kanyang anak. Sana po ang ating pong narinig ay hindi lamang napakinggan, kundi mamutawi din sa ating mga labi bilang isang napakagandang balita para sa buong sanlibutan. Father Mario Sobrejuanite po ito, All for the Gospel.